Meron akong unfinished business sa lugar na to, kaya sabi ko, balikan ko na bago magpasko. Heto na sila, nagkalapagan na. Yan lahat ang inabot nila. Pag napadaan ka dito, try mo to. Yung inihaw na manok nila, ang lambot, ang lasa, talagang gaganahan ka. Yang rojo sauce naman, medyo maanghang, malinamnam, tas isasawsaw mo yung chapati, sa kalam. Ito talaga yung ipinunta ko. Ugali firigisi ang tawag nila dito. Arina na gawa sa mais tong bola. Pag niluto, lalagyan ng tubig para umalsa. Sa isang order nito, may tatlong kasama. May balon-balunan na manok na niluto na parang kaldereta, may beans na nilagyan ng gata, at may repolyo na ginisa nila. Ang siste, parang kanin to na uulaman mo. Ang pakiramdam nitong ugali sa dila, parang puto na medyo basa, or parang bibingka na medyo malambot pa. Sa lasa naman, rirehistro yung mais sa dulo, pero mahirap na kainin to ng solo. Kailangan talaga ulaman mo. Sa Tanzania, staple to. Parang kanin natin dito kung ikukumpara mo. Personal na opinion ko dito, masyadong marami yung serving ng ugali sa mga ulam na kasama nito. Ito mismo sa dalawang tao, kaya, pero umorder pa kayo ng karne na isasabay nyo para hindi kayo masuya. Oh, natapon, pero hindi pa natatapos doon. Nag-take out ako ng mga biryani para kay Bakos at kay Mama. Ipapatikim ko sa nanay ko yung seafood biryani nila. Sakto pagkatapos maligo ni Ganda, may merienda. Kula vizuri, Mama. Nyarap!